So, ayun na nga mga ka-sister with egg. Kasama ko po ngayon dito si John Lloyd. Taga saan si John Lloyd? Taga Bulakin. Tiaong Quezon, tama ba? Bulakin ba ito? Okay, Bulakin pala. So, dito naman sa aking right side naman ay narito naman si Ate Iya na taga San Pedro, Laguna. So, bisita po siya dito sa blessing ng farm ni Doktora. So, yan. So, mamaya mag-i-start na yung party-party at magpapanabog siya ng mga pera pagdating ng pare. So, natatandaan ko nung ako ay uh, madami pang pera, charot. <laughs> Eh, um, nagpapasabi din po ako ng mga pera sa Christmas tree. Pero sa Christmas tree lang yon. Pero dito, kila Doktora, grabe yung pasabit niya. Hindi talaga sa Christmas tree nakalagay. So, pakikita ko sa inyo. Hello, Ate Iya, hi ka naman sa mga yan. Ayan, hi mga ka, sabi mo hi mga ka-sister with egg.
Ako po.
Oh, sige, ikaw. Oh. Hi mga ka-sister with egg, sabi mo. Mm. Yan, si John Lloyd po ito. Ito naman ay si Beautiful Iya from San Pedro, Laguna. Yan. So, ipakikita ko sa inyo yung mga panabit ni Doktora. So, ayan po si Doktora. So, mamaya alamin natin ito ang pangalan, yung full name ni Doktora. So, nakiklinik po siya sa uh, Santo Tomas yata or sa...
Sa pangalan po ng pamalan ni Paren.
Ano daw? Ano daw?
Pamalan ni Paren Paul.
Ah, okay. Sige, sige. So, ito po yung mga panabit ni Doktora. So, actually, nasilip ko na po itong isang ito. Ayan, hawak po ni Ate Iya. Nasilip ko na siya. Medyo malaki kaya binabantayan ko na. So, ito po yung napakadaming panabit ni Doktora para sa pas. Pamasko na po ito at kasama na rin ng blessing. At meron po siyang tauhan na meron ngayon.
Pa.
Ayan, si ano, John Lloyd. Meron po siyang tauhan na pinabinyagan niya ngayon. Kaya pinagsabay-sabay niya si Ate Iya. Ganda-ganda. John Lloyd, yan. So yan po, ganun pong kadami yung mga panabit niya. Lahat, lahat daw ng bisita ay makakatanggap nito. Wow.
Mamaya kahit sino nag-aasawa
So yun po si Doktora.
Hindi na nalalakas.
Ayan. Si John Lloyd at saka si Ate Iya, parati po silang nag-aaway kasi. Pero mabait naman po si Ate Iya. Ayan.
Ako pa mabait pa.
Ah, mabait din pala naman po si John Lloyd. John Lloyd, sabihin mo na, tagasan ka?
Taga Bulacan.
Bulakin, sa malayong
Lugar.
bundok. <laughs> Ito naman si Iya. Taga saan si Iya?
San Pedro, Laguna.
Oh, San Pedro, Laguna. Taga dun po si Iya. Ito naman, taga Bulakin, si John Lloyd. Sa bundok.
<laughs>
<laughs> Mabait ka ba, John Lloyd?
No.
No daw, sabi ni Ate Iya. Bakit bad ka daw, John Lloyd? Bad ka ba?
Nag-aawin tayo. Susumbong kita kay doktora mamaya.
Ayan. <laughs>
Sabi daw, batian daw tayo.
Oh, batian daw kayo. Oh, say hi to my vlog. Hi po, mga ka-vlogger. Sabi mo. <clears throat>
Hi po, mga vlogger.
Mm, say hi to mga, sa mga ka-sister with egg. Oh.
Hmm?
Sabi mo. Oh.
Ako po.
Oh, sabi mo.
Hi,
Mga ka-sister with egg.
hi, vlogger.
Oh, vlogger.
Eh,
Yan. Nandito po kaming tatlo. Sila po yung mga tropa ko ngayon. Ayan. Kasi mga matatanda na po. Oh, hi mga ka-sister with egg. Watch kayo ng vlog namin with Ate Iya and John Lloyd here at Bulakin, Tiaong, Quezon. So mapapanood po nila to sa vlog ko. Ayan. Yeah. Kasi laway ni John Lloyd, may COVID. Yeah, kinukulit po ako ng dalawang bata, ni lalo ni John Lloyd. Oh. Oh, John Lloyd, kanta ka na, di ba? Sabi mo kakanta ka?
sa ilalim ng tae.
Ano?
Oh no!
Sa ilalim ng tae.
Yeah.
Ew, ew ka, John Lloyd.
Ew, pakita mo yung bike ko dun, oh.
Oh, mamaya, kanta ka muna, John Lloyd.
Sa ilalim ng puting aso.
Ha?
<laughs> Ay, aso. Ito naman yung aso, Petrano.
May aso. Ayoko, gusto ko ikaw kumanta.
Ano? Ha?
Kanta ka.
Kasi Doktora Petra mo si Doktora mamaya mag...
O yan, kumakanta na si Ate Iya. Buti pa si Ate Iya, ganda kumanta.
Ako, ako, picture mo ako, di ba sabi mo, sabay tayong dalawa.
<laughs> Galing.
<laughs> Uy!
Ay, John Lloyd. Nasaan na yung kanta mo?
Di ba sabi mo, sabay ikaw nabigyan ng kulay sa aking mundo.
Oh.
Sana mahabang buhay na ito, ikaw binibini ko.
Oh, galing.
Mm.
Ikaw ang binibini ko. Yeah. <laughs> Uh,
Ikaw, bini-bini ng tayo ko.
Oh no! Ano? <laughs>
Doon ka na nga!
Ang kukulit ng bata.
Lalo na si John Lloyd. Ito, nang aa nang aaway.
Lalo na si John Lloyd. Oh, huwag kayong mag-aaway.
Hindi ko po siya inaaway.
Hindi ka daw inaaway, John Lloyd. Di ko daw nangaaway kay Ate Iya.
Everybody needs grace. Everybody needs blessing.
Aray ko. <laughs> Ay, grabe.
Ang baho ng tae ni Ate Iya.
Ano?
Mamaya pag nagmura ka lang.
O yan, di daw po siya pinapansin ni Ate Iya. Ba't ba di ka pinapansin ni Ate Iya?
Ha?
Ba't di ka pinapansin?
Hindi daw ako binibigyan ng ano, ng,
Ng ano?
ng chocolate kaganina.
Kanina, di mo daw siya binibigyan Ate Iya ng chocolate.
Wala akong chocolate, no? Nang pumunta tayo kaganina sa daan, nang pumunta ka nila daddy mo tsaka nila mama mo, ni mami mo. May chocolate ba ako? Nakita ko na sa daan na chocolate, may nakita ko kinain ko ni kinain ko nandito naman. Wala kasing chocolate si mama. Wala akong... Nasa daan ka ganina nga! Nandito sa ano ko!
<laughs>
Kinain mo? Sa, sa dito ko! Sa chat.
Nasa tiyan mo na?
Nasa tummy mo?
Nasa tummy mo na?
Sinas sinasaktan niya ako na ganun.
Sinaktan ka ba ni Ate Iya?
Ha?
Hindi naman eh. Bait kaya si Ate Iya.
Ayoko, ayoko, inaaway niya.
Bait si Ate Iya.
Inaaway ako niya.
Kasi baka inaaway mo din siya.
Natakbo, natakbo. Natakbo, iniwanan, iniwanan niya ako.
Tapos, mahina ka daw manuntok. Ayan, di daw nasusuntok, nasasaktan si Ate, ah, ano.
Naganto ko lang ito.
Huwag mo siyang aawayin kasi girl si Ate Iya. Oh.
Pipicturean ko siya.
Ha? Bad yun. Huwag mong aawayin ang mga girl. <clears throat> Hmm.
Yeah.
Ayan, oh. Nag-a-action na si Ate Iya, oh. Magiging karatista na siya. Ano masasabi mo kay Ate Iya?
Nagalit, nagagalit.
Nagagalit?
Away niya ako.
Hindi naman nagagalit si Ate Iya.
Naganto siya. Gusto ko palamig.
Gusto kasi niya ng palamig.
Huwag mo ako palamig.
Sige.
Oh, bait naman ni, ano, oh, ni John Lloyd. Kukuha po siya ng palamig para kay Ate Iya. So, si Ate Iya pala is, ano din, vlogger din, sabi niya. So, tell mo Ate Iya kung ano yung, yung channel na, pangalan ng channel mo. Para isubscribe ko din ng mga subscriber ko. So, sige, invite mo sila. Tell them, sabi mo, please subscribe po dun sa YouTube channel ko. Oh, go.
Mm-hmm.
Sayang yun, oh, madami sila magsusubscribe sila sa'yo. Oh, tell them, please subscribe. Mm.
Please subscribe my YouTube channel at
My at yung pangalan ng YouTube mo,
Jessica Ian
Jessica?
Chesnica
Chesnica Iya Lee.
Ian.
Yon, subscribe, mag-subscribe po kayo kay Ate Iya ha. Madami daw po siya doong ano.
Dahan-dahan kasi
Yan, bin, oh, bait naman po ni Kuya John Lloyd. Oh, binigyan po siya ng palamig. Ako din ha. Ginawa po namin tagakuha ng palamig si John Lloyd. <laughs> So please subscribe uh, Iya sa kanyang YouTube channel. Ah, uh, naku po, iniinuman daw po ni John Lloyd yung ibinibigay sa amin.
iniinuman.
So baka hindi naman niya ako kinuha. Puro ka na lang iyak, John Lloyd. Ba't ka ba umiiyak, John Lloyd? Ha? Hindi ka pinapahiram nino. O, sabi mo kay ate. O, yan. O, di naman eh. O.
Oh no!
Hindi na siya babalik dito, John Lloyd. Hindi na siya babalik dito. Ha? <laughs> Hindi naman.
Oh no! Kunin mo, kunin mo, paluin mo doon.
Kuya. Ito naman si Kuya, tinuturuan. Hindi yan, hiram lang. Ayan, nag-away na po sila, oh. <laughs> Tin- tinatanong ni Iya kung ilang taon na ako kasi siya seven years old na. So ako eight.
Oh no!
Hindi siya naniniwala na eight ako. So maniwala ka eight lang ako. Maniniwala ka. Hindi naniniwala si Ate Iya na eight lang ako. Siya, siya kasi seven, ako eight. Ito naman si John Lloyd, siguro mga four? four lang. So, yun. Nandito po pa rin po ako sa binyagan na wala pa rin yung bibinyagan. Medyo inaantok na ako kasi wala pa akong tulog.
So, ang ka-chika-chika ko dito ay si John Lloyd together with Ate Iya. So, yan, inaaliw ko yung sarili ko para hindi ako aliw. So, yun na nga mga ka-sister with egg. Nagkukwento kami ni Ate Iya about sa age namin. So, since si Ate Iya ay six years old, ah, seven years old, di ba ako eight years old lang? Oh, Pero ayaw niya talagang maniwala.
Eighty.
Ilan na ako?
Twenty-six.
Oh, twenty-six daw ako. Birthday ko yun eh.
Hmm?
Ang galing ni Ate Iya. June twenty-six yung birthday ko. Oh. Ngayon, twenty-six na daw ako. Hello, John Lloyd.
Eh, yung edad mo ngayon?
eight years old.
No.
No. <laughs> Ikaw, John Lloyd, ilang taong ka na?
one hundred ten.
Hala, one hundred na pala si John Lloyd.
Ayoko na ng one hundred. Anong tagal?
<laughs> Ayaw mo na ng one hundred?
Kaya tayo na. Na, hindi ako naniniwala sa'yo na eight years old ka.
Na ano? Talaga? Hindi ka naniniwalang eight years old ako? Bakit?
Malaki ka na.
Malaki na ako. Mabilis lang ako lumaki kasi parati ako natutulog sa hapon. Tapos kumakain ako ng madaming pagkain. Oh. John Lloyd, one hundred years old ka na ba? Opo. Opo daw. <laughs> Sing edad na po si John Lloyd ng mga pawikan.
Matanda ka na ba?
Hmm, ako? Si John Lloyd lang matanda.
Hmm. Di ako matanda ba no?
Matanda.
Ka na.
Hello? Ano sa'yo mo?
Wala.
<laughs> May sinabi ka, ulitin mo.
Ayoko na.
Ulitin mo, magagalit ako sa'yo.
Ayoko. Panoodin na lang natin.
May sinabi siya
Na bad?
na bad.
By June.
But June, John Lloyd, ba't mo sinabi? So, so talagang yung mga katropa ko po eh, mga bata, ayoko doon sa mga thunders.
Tingnan natin sa Saan dumaan kami?
John Lloyd, anong tawag mo sa mga kaibigan mo, John Lloyd? Anong tawag mo?
Kaibigan ko?
Oo, anong tawag mo sa akin kanina?
Mukhang tae.
Alo?
No!
<laughs> May sinabi kay Tro?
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 Pa?
Tropa daw, eh, sabi niya.
Ano? Itigil. Tropa, tropa, tropa.
Tropa, tropa.
Eh,
Oh, kamusta na tropa?
eh. Pindutin mo ito.
Ah, napindot ko na yan, pare. Oh, ano katawag mo sa akin?
Tropa.
Tropa. Oh, say hi ka sa vlog ko.
Doon. Tagal sa marami.
Hi.
Ay, sa tae.
<laughs> <laughs> Ay sa tae.
<laughs> Ay, sa tayo ng kalabaw.
<laughs> Ay sa tae ng kalabaw.
Ate! Ate!
Kapatid mo ba siya?
Kuha mo ako ng palamig.
Kapatid mo yan? Hindi. Ay, tropa mo yan?
Hindi.
Yung tropa mo?
Wala.
Ano? Bakit?
Ano ko yan? Girlfriend ko yan.
Ha? Girlfriend?
Opo.
<laughs> Girlfriend mo yan?
Opo.
Opo. Oh, galing.
Ay, gas, naga, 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 ano ka?
Magaling na tropa ko.
Naga, naga sigarilyo.
Gaano? Hindi, ayoko yun.
Matanda ka pa sa akin.
Oo naman. Di ba one hundred ka na?
Ah. Mm.
one hundred ka ga?